Magandang araw po ulit sa inyo lahat. Ako po ulit si Doc Arki de dental architect. At pag-uusapan natin ngayon ay veneer versus crown. Or ano ba ang crown? Ano ang veneer? Sinong mas matimbang? Anong para sa anong veneer? Para sa anong crown? So ito po iniba ng veneer at crown. Ang crown, tatakpan niya ang buong ngipin. So kita niyo po, binawasan. So Tinakpan. Ang veneer naman, usually labas lang ang binabawasan. Itong nakikita na part, siya lang yung babawasan, siya lang din po ang tatakpan. So sabi nga nila, ang veneer is more on para sa itsura. Gusto natin ang gumanda, umibay yung shape, umibay yung color, yun para dun po ang veneer. Ang crown naman po, mas marami siyang purpose dahil mas tinatakpan po niya yung ipin. Pag ang pasyente kasi, let's say grinder, okay, gumungo niya ng ganun. Tapos napupudpud na po yung ngipin, hindi na po kaya ng veneer yon. Kasi pag veneer nyo lang po yon, malaking chance na matatanggal lang po or mababasag ang veneer. Ang veneer po kasi paminsan, pag may pwersa na pag ganito or palabas, paminsan natatanggal or nababasag ang veneer. Pero ang jacket, dahil nakatakip siya sa buong ngipin, kahit anong direksyon na tumama sa kanya, kahit mag-grind pa siya or iba-ibang posisyon, hindi po siya agad-agad matatanggal. Bihira lang po ang makita na natatanggal na jacket kung maganda po yung pagkakagawa. Bihira lang po talaga siya mahulog, talagang makapit po siya. So makikita niyo po dito ang diferensya ng bawas sa veneer at crown. Actually, medyo malaki pa yung bawas nito eh. Pwede bang mas manipis? So yan, makikita niyo po ang laki po ng diferensya nila. Yan ang bawas ng crown, yan ang bawas ng veneer. Paminsan, ang bawas namin sa veneer, ganito lang kanipis. Yan. Depende sa sitwasyon ni. Eh. Pag gusto namin ibahin lang yung medyo kapalan or uh, pagandahin lang yung itsura, ganito kanipis lang yung bawas namin. Pero kunwari, gusto namin palitan yung kulay kasi para mapalitan ng veneer ang kulay ng ngipin, kailangan medyo makapal para matakpan yung kulay sa likod. Medyo nilalakihan namin yung bawas. Pero pag crown, depende sa material. Kung fused ang gagamitin mo, malaki ang bawas. Kung monolithic, mas manipis ang bawas. Ang veneer naman po, kunwari ang ngipin, nakakapitan niya is puro basag na or puro sira-sira Paminsan, hindi ganun kaganda yung kapit ng veneer sa kanya. Mas matibay kasi ang kapit ng veneer pag natural pa ang ngipin. Hindi pa pa siya puro pasta. Pag ang ngipin kasi, puro pasta na or narut kanal na, hindi ganun kaganda yung kapit niya. Kakapit pa rin siya, medyo strong pa rin, pero hindi na singganda ng natural ng ngipin. Unlike ang crown, kahit anuman ang nasa loob nito, kung saan mang gawa to, basta may crown, hindi siya matatanggal. Pwede nga lang masira yung ngipin mismo or mabasag man yung nasa loob. Pero when it comes to matanggal to, halos bihirang bihira lang po. Actually, pag natanggal to, basag na yung ngipin. Ang ikinaganda naman po ng veneer, meron ka pa rin makikita parte ng ngipin so malalaman nyo po ng dentista kung okay pa yung ngipin na nasa loob. Kung may sira ba to or namamatay na yung ngipin or nag-iiba na yung kulay niya, baka kung ano na mangyayari sa kanya. Ang crown nga lang po, hindi na. So, wala na. Hindi mo na makikita yung sa loob. Magugulat ka na lang. Biglang masisira na yung ngipin sa loob. Paminsan, yung parte ng ngipin nasa loob pa rin ng crown. Yun ang problema na madalas ng crown, yung ngipin mismo yung nasisira. Pero hindi siya natatanggal dun sa parte ng ngipin. Pero nababasag yung ngipin. Kaya lang siya natatanggal. Ang veneer naman, paminsan, kahit naka-veneer siya, namatay yung ngipin, kailangan irot canal. pwede mong irot canal sa likod or magagamot mo pa rin yung ngipin galing sa likod. Problema, pag jacket crown, yung iba binubutas to pero humihina kasi pag binubutas. So, paminsan, kailangan nang tanggalin yung buong crown para